Sa unang presidential debate kahapon sa Cagayan de Oro City, ang tanong, sino kaya sa tingin ng taong bayan ang nagwagi sa part 1 ng debate? Sa Twitter, naging number 1 topic worldwide ang tapatan ng limang presidentiable. Bukod sa Pilipinas, marami rin daw ang tweets na mula Amerika, Europa at ibang bansa sa Asia.
Pag titingnan mo, hindi lang sa Pilipinas. May mga nag-participate din from US, Europe at ibang Asian countries. Pero pinakamadami pa rin sa Pilipinas at pag i-zoom in mo, sa Metro Manila yung pinakamaraming netizens na nag-participate sa Twitter.
Para kay Justin Daduya, sina Mayor Duterte at Senadora Miriam Santiago ang winner sa unang round ng debate. Hindi raw paligoy-ligoy yung dalawa. Si Vice President Jejomar Binay naman, puro Makati raw ang binibida. Habang ang Senadora Grace Poe, magaling daw ngumiti. Masyado namang mabulaklak magsalita si Mar. Ang sabi naman ni Lancelot Agtoto, talunan sa debate sina Roxas at Binay. Ang bise kasi mukhang wala na talagang pag-asa. Ang dating kalihim naman ng DILG, wala raw pinagkaiba sa ibang politiko. Siyempre, naglipanan naman sa Twitter at sa internet ang mga meme. Halimbawa na lang ang larawan nila Santiago Duterte na nagyayakapan, #Durian. Banat naman nila netizen, mukhang third wheel si Binay. Ang iba naman, nairita sa dami ng commercials ng debate. Kaya panawagan nila itigil na ang komersyalismo sa telebisyon. Binatikos naman ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda ang format ng debate. Pinayagan kasi na sumagot si Binay sa last statement ni Roxas. Sa kabila nito, masaya raw siya na si Roxas ang tila nagwagi sa debate. Ang kanyang #MarWithAPlan. Niretweet pa niya ang larawan ng Makati ng mga Ayala at Makati raw ni Binay. Eh kayo ba? Sino sa tingin nyo ang winner sa unang presidential debate?
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.